Ayan mga idol, balik project na uli kami. Start na naman uli tayo ng linggong ito. Nawa, maganda lagi yung panahon. Wala na sana ang ulan para hindi na abala yung aming trabaho. Ayan na, nakapag-set up na kami ng ibang ano namin. Ayan na, at mga ibang gamit na gawa na namin. Ito, tuloy natin. Tara, samahan niyo uli kami. Hello po, kumusta po kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ito nga po pala ang inyong Anluwagi. Welcome po to my channel, ang Anluwagi. Kung ngayon pa lamang po kayo nadaanan ng video na to at ngayon pa lang ninyo ito napanood, dito po ay nag-upload tayo ng mga tips tungkol po sa repair ng inyong mga bahay. Dito po ay marami kayong matututunan ng mga remedyo at mga sikreto kung paano ang mag-repair ng bahay. So, kung gusto po ninyong patuloy na mapanood, ay pwede po naman kayong mag-subscribe dyan. Wala po namang bayad dyan mga idol. At para po maging updated kayo, isama nyo na pong i-hit yung notification bell para po mapanood ninyo ang susunod na mga a-upload naming video. Malay po natin, nandun po yung inyong mga matagal na pinoproblema, mapanood ninyo, di mag-DIY na lang po kayo. Kasi alam na po ninyo yung pangalan ng materyales at alam na po ninyo kung paano gagawin. So salamat po ng marami sa inyong pagtangkilik sa aming channel. Tara po, panoorin po ninyo ang susunod naming video. Patuloy ko ginagawa yung grills dyan. Bali, 6 na piraso yung gagawin ko. 3 meters ang bawat isa niyan. Bali, 18 meters yung gagawin namin. Kaya medyo malaki-laking weldingan pa itong ginagawa ko na to. At yung kasama ko marunong din naman yun. Kaya lang na-assign siya dito sa paggagawa ng forma para yung hinukay niya na para sa open canal, mabuhusan na rin siya ha, habang walang ulan, ulan ng ulan eh. Kaya ako pahipahinga na konti kasi sumasakit na rin yung mata ko. Tingnan-tingnan ko na rin itong ginagawa niya para ma-supervise ko kung tama ba. May sample na kaming grills na ito na lalagay na namin. May ginagawa pang isa doon. Ayan. Tapos dito, nalagyan na nung aking ano, yung mabait kong kakampi ito. Ayan, nalagyan niya na ng forma yung bubuhusan dito mamaya. Excited na rin ako na matapos ito para magandang tingnan.
Yung hindi yung pag kunting ulan, yung tubig dyan sa garden na yan, baba agad yan, dito na agad yan pupunta. Kaya yung ganda nitong ano na to, lanai area, wala, nagiging putik yan. So yan ang ginagawa natin ng paraan ngayon. Kaya maglalagay tayo nitong mga ganito dito para yung tubig dyan sa garden, kahit man bumaba hanggang dito, dito na bababa yung tubig. Pero para hindi makita to, yun nga, kukubira namin yan ng mga pebbles, yung mga malalaking bato, para hindi makita tong grills na to. Di, parang ano pa rin siya, part pa rin siya ng garden, continuous. Ayan yung pangalawa nating grills, mga idol. At ito naman ang aking matapang na kasama. Kahit nagsusolo, mahataw. Ayan. Binubuhusan na niya yung kanal doon. Gustong gusto na niyang makauwi. Sigurado ka ba, pantayan?
Oo naman.
O, magkakaroon ba ng ano yan, yung level ng ating ilalagay na grills? Baka mamaya kapantay lang ng ano, anong frame ng elevator. <laughs> Elevator ng swimming pool. Elevator na tuloy.
Pantay ang bakal.
Pantay bakal. Pero nakalevel yan ha.
Ano ba yan?
Yan. Yan ang gusto kong malaman. Pwede na pala itong ilaban ng digmaan eh.
Oh, marami.
Ano? Tagal na namin magkasama, ngayon lang ito nakagawa talaga ng tama.
Nako.
Ayan. Susubaybayan ko to hanggang matapos. Malay mo, matuto din ako sa kanya. O, ayan. Sige na, tuloy mo lang yan. Tutuloy ko rin yung ginagawa ko rito. Baka magalitan mo ako eh. <laughs> Ang buong plano talaga namin dito, itong paligid ng swimming pool na nagiging problema namin na kapag tag-ulan ay bumababa yung putik sa loob. Kaya lalagyan namin siya ng kanal sa paligid. Kagaya nito, meron na nga kami ditong sinimulan. Ayan, oh. Tapos yan, dahil yung tubig dito na pag malakas ang tag-ulan bumababa. Tapos dire-diretso yan dyan, doon na pupunta, yun, oh. Yung napakagandang lugar na yun sa may looban na tinatawag na Lanai area. Talagang flooding yan. So ngayon, gagawin namin ito. Pagka natapos namin itong lugar na to, mga idol, ang gagawin naman namin ngayon, lalagyan namin to ng enclosure yan, taas na yan. Salamin na, tapos sliding. Tapos, lalagyan na namin ng aircon sa loob para Madagdag yan sa kanilang pahingahan. So yun na, ang pagkatapos nito, itong mga garden na to na ginagawa namin, proceed na kami dyan. At marami pa yan doon, yung mga ano nang may pispan pa yan doon sa may likod yun. Isa pa yun sa susunod namin plano mga idol. So ayun, abangan nyo na lang at ipapakita namin sa inyo ang buong development nito pagkatapos. Para baka sakali magkaroon kayo ng idea pag kayo magpapaganda rin ng mga bahay nyo. Tuloy pa rin tayo, konti na lang. Malapit na tayong matapos sa pag-welding, matatapos na ang pamamula ng ating mga mata. Ayan, konting-konti na lang. Yung welding machine natin, very powerful. Kahit maliit, ang laki-laki na nung tinrabaho. Hindi naman natin kino-commercial to. Nakita lang natin yung magandang performance niya. Ang kagandahan dito, bukod sa magaan na, pwede nakasaksak lang sa, ano ang tawag doon? Outlet, no?
Oo.
Ayun. Ayan, tuloy natin to. Ayan mga idol, tuloy-tuloy yung laban namin. Ayan. Parang gininaw yung welder ah. Ilan pang kulang ng ganyan mong gagawin? Tatlo pa, no?
Dalawa.
Dalawa pang ganyan. Kasi meron na ditong dalawa, oh. Mahaba-haba. Bali, ano kasi lahat yan eh, 18 meters eh. So, 53 meters yan. Di ba? Anim. Tama, 18 meters. Alright.
Dalawa pa, dalawa.
Oh, dalawa pa. Mayroon ng progress yung ginawa namin. Ayan yung kulay blue na tubo na yan, nilipat pa kasi namin yan eh. Ibinaba pa namin. Tapos ito, ayan oh. May mga tubo kasi oh. Yan ang nakaabala sa amin. Dito sa kabila, ganun din eh. May tubo din dito. Ayan oh. Tawid tayo, tawid, tawid, tawid. Yan ang idol oh. Yan, binago pa namin yan. Lipat pa. Yan, dati dito yan, dito dati yan. Sa, yan, lugar na yan hanggang doon. Ay, nilipat dito. Eh, medyo ano, mga lumang ano pa to. PVC pa. Hindi kagaya ng mga ginagamit namin na ano, PPR na. Yan, dito yan galing mga idol. Diretso yan dati. Ayan, ngayon, parang nagpaliko-liko na siya. Parang naging pansit. Tapos yung kulay orange, electrical yan, yung sa garden. Ayan. Susunod namin gagawin mga idol yung loob na yan, oh. Yan, mga ano yan, trabisa. Merong pispan yan sa gitna. Yung sa may mga gitna ng damo na yan, mga pispan yan. Okay, ayan mga idol. Susunod namin gagawin yan.
Pinapuputol ko na lahat yung mga kailangan naming pyesa para doon sa grills na yan. Square bar yan na 1/2 by 1/2. Yan ang gagawin naming mga pangbalabalag para hindi makalusot yung mga bato. Bali pagitan yan 1 inch lang eh. Siya naman ang magwi-welding. Palitan kami para naman pareho kaming namumula yung mga mata. Patuloy yung paggawa natin ng metal grills para doon sa open canal natin. Nakagawa na tayo ng, actually di pa tapos. Pag nagawa lahat itong tatlo na to, mayroon na tayong 9 meters. So 18 meters kailangan natin. So ilan pa kulang natin? 9 meters pa uli ano. So ngayon yung mga nagawa na, pinipinturahan na nung kasama ko ng, anong pinipintura mo dyan? Epoxy primer. Oh. Oo nga pala, yung paggamit ng epoxy primer, huwag nyo gagamitan ng lacquer thinner, no? Ang gamitin nyo talaga yung epoxy reducer. Ayun, yun ang tama ha mga idol. O yun. Yan, tuloy-tuloy kami ha. At meron akong kasama dito magaganda oh. Ayan oh, <laughs> ayan oh. Ayaw nila magpakita sa camera oh. Ayan oh. Ayan, ayan, oy. Tingin kayo, tingin. Ay, <laughs> nahiya talaga sila. <laughs> Ayan, ayaw nila. Hindi pwedeng kasama ng vlogger to mga to. Mahiyain. Ayan, tuloy kami. Para swertihin kami nito. Meron dito nagbabalak na makabili ng ayan, iPhone ba? iPhone, kahit walang ipon, gustong bumili ng iPhone. Ayan na yung yung gagawin naming pinaka-disenyo na lalagyan namin ng harang yung damo. To hanggang dyan lang. Ganyan, hindi namin ginawang diretso para merong hitsura, no? Medyo pakurba-kurba ng konti papunta ganun, no? Lalagyan namin ngayon yan dito ng yan, hollow blocks. Yan, tapos tataasan lang namin ng konti, siguro mga 3 inches dito sa damo. Tapos lalagyan namin yan ng mga bato-bato, yung mga pebbles na yan, kagaya niyan kalalaki, ano nga idol yan. Yun yung ibabaw. Tapos itong lugar na to, babawasan namin yung lupa niyan. Pagka nabawasan namin ng lupa yan, tatampir namin, tapos lalagyan namin ng buhangin sa ibabaw. Pag nalagyan namin ng buhangin, saka namin ibababa itong bato na to yan. Ito, ang tawag dyan sa mga batong yan ay araal mga idol. Tapos yung bawat pagitan yan, ba, kagaya niyan, yung nagkaroon ng mga pagitang ganito. Lalagyan na lang namin uli yan yung mga ganito rin, yung mga bato-bato na to, para magkaroon ng itsura. Pagkatapos nun, gagamitan namin ng concrete varnish para makintab yung isasama na namin yung araal dito sa loob yan. Yan yung mga square-square na yan para maging makintab. So yun ang aming gagawin dyan mga idol sa ating ginagawang beautification itong project na to.
Ayan na yung mason ko, oh. Nagsusulo yan ha. Hakot niya lahat. Halo niya. Tapos sa asintada niya. Ayan oh. Sipag lang ang ano dito, labanan. Para manalo ka sa ano man ang iyong pangarap sa buhay. Ito naman yung sa akin, oh, mga idol. Patuloy kong ginagawa yung grills na yan. Ilang patong na yan. Oh.
Ako gumawa ng isa dyan.
Nagrereklamo yung isa, siya raw ang gumawa ng isa. O sige, ikaw na ang gumawa ng isa.
Dalawa nga.
Dalawa pa ba? O sige, ikaw na ang gagawa ng ilalim ha. Ayan mga idol, oh. At mag-aasintada na siya.
Basic.
Halo-halo lang muna. Ay ako'y sige lang. At simula ko na rin uli itong ginagawa ko. Pinagpahinga ko lang yung ating ano, yung giant welding machine natin eh. Ayan mga idol, oh. Kita nyo ba yung giant welding machine ko? Ayan, oh. Napakagaan yan mga idol, oh. Parang nagbubuhat ka lang ng <laughs> ano, isang maliit na bagay. Ayan, marami nang nagawa yan. Mga malalaking ano ng bahay, mga trusses sa laking yan. So yan, maganda. At kung napapansin nyo, oh, extension lang, sa extension lang siya nakasaksak. Yan ang maganda sa inverter, magaan. Po, tapos na yan. Last na last na yung wini-welding ko na grills na yan. At itong tapos na ay pinipinturahan na nitong kasama ko. Okay na. Ayan, nabuhusan na namin yung kanal. Yan oh. Pati yung ano, yung iba, yung flooring na lang, ayan na. Paikot na yan doon. Lagyan na namin. At yung pinaka-grills niyan, ito na, naka-ready na. Ayan oh, hinahataw pa ng aking pintor na welder. Na magaling yung magpintura yan nung panahon pa ng Hapon. Ayan oh, mayroon pa doon na yun oh, hindi pa napa-primer. Ayan. Ayan mga idol. Hanggang dito lang muna uli tayo at next week uli naman tayo babalik. Malapit na at matatapos na rin ito. Makikita na ninyo yung kabuuan. Yun. Salamat ng marami sa pagsubaybay nyo mga idol. At hanggang sa susunod na mga video namin, sana'y makasama pa namin muli kayo. So ito po ang inyong Anluwagi. Thank you po for watching.